To you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you.
Paul, yakap mo si Kuya, yakap.
Tig, tig, tig. Happy birthday to you.
Yakap si Kuya, yakap.
Tig, tig. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tig, tig, tig.
Swim! Swim!
Kaya nga eh. Dami na nga nagbago eh. Taong mahigit lang tayo din nakabalik.
Wow!
Dami nagbago eh.
Swim!
Ganda na nga rin ng ano nila oh.
Swim!
Ma, ganda na nga oh.
See, wow.
Ganda talagang ano.
Uy, may kaano na sila, parang kayak.
Talagang pinondohan nila. Ganda. Akala ko nakuha yung kabila, hindi pala nabili yung kabila.
Nakapunta na pala kayo rito.
Ah, noong 2023, halos 5 beses kami ito pabalik-balik. Birthday ko, birthday ni Tamara.
Wow! Simon, later na. Magkakain muna tayo.
Mama pa oh.
Wow! It's nice to be back. Ano ko? Ay, hindi ako nakadala ng sombrero. Ala, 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 ala.
Ligo-ligo. Ma, ma, di papaawat yan.
Swim, swim agad. Ha? Ala, ala.
Ano talaga pupunta po?
Swim, swim na agad. Ala, ala. Swim na agad. Dito muna. Mamaya na. Mamaya na mag-swim. Ala.
Ma! Marunong na ako!
Sige nga, doon sa malalim. Doon kay Lolo Dan, go to Lolo Dan. Doon kay Lolo Dan, oh. Yun si Lolo Dan, oh. Yun si Lolo Dan, dali. Punta kay Lolo Dan, dali. Doon kay Lolo Dan. Bakit? Nakainom ng tubig eh. Kumain ka na.
Ako hindi pa ako nagugutom.
Bye, picture lang kita, bye. Uy, may magbabanana boat.
Lucas!
Inaalod kasi ako na.
Okay lang, hindi kaya maaanod. Chanel! Chanel! It's 3:25 p.m. Ang dami nang naliligo. Kasi wala nang araw. Magsiswimming na ako. Magsiswimming na. Yay! Ang galing. Good morning, guys. It's 5:51 a.m. And kaya galing lang natin sa kwarto natin. Tulog pa si Sean. At ngayon naman ay sisilipin natin sila. Ay, mga tulog pa din. Good morning! Ayan. Good morning! Good morning! Magluluto na sila ng breakfast. Uy, may mga ano.
Hindi, maganda yan mamaya, anak. Ang isda, ano?
May isda ba?
Good morning. Good. Nakalak pa ang...
May isda ka ba?
Meron sir, yung mga bisugo tsaka mabuhaw.
Hi, guys.
Wala kang tuna?
Wala sir.
Century tuna.
Ang ganda. Mamaya maganda ang
Miga.
Hindi po, walang mga pusit na ganyan malalaki.
sunrise.
Ito yung namin tayo direct lang eh. Pinabubuksan namin eh.
Nasa Iwahig kami ngayon eh.
<laughs> Umaga naman na, dapat open na yan.
Ang sarap mag-walking.
Bago nabuksan.
So nice.
Dagat?
Good morning, good morning, good morning.
Sabi mo,
Say hi to my vlog.
pati yung pansit, beach na beach.
<laughs> Andito tayo sa baybayin. O, diba?
Walang ano, hindi niya daw alam na nagbala.
Guys. Ang ganda. Tingin tayo ng mga fresh na isda at mga pusit na binibenta dito. See? Ang calm ng ano, ng dagat. Wow! So fresh! Ang ganda. Ang lamig. Oh, fresh. Oh, fresh na fresh. Uy, masarap yung kulay pink di, oh.
400 lang po yung mga ganyan, sir.
Sige, paano kami?
Favorite yan ni Kuya de.
Sige,
Sige, ayan mo sa kanya.
Singil natin.
Sabi mo, bibili tayo.
sa kanya.
Sabi mo sa kanya.
<laughs> Di ba to? Favorite yan ni Kuya. Wow. Sarap. Marunong ka ba niyan?
Hindi, hindi. Kaya,
Parang hindi marunong si Marley.
ha?
Ay, sarap po.
Marunong ako.
Ayusin niyo. Oh. Swim, swim again?
Ayun, Lolo, oh. Mukha kay Lolo, mukha kay Lolo.
Wanna swim?
John, kay Lolo, oh.
Wanna swim again?
John, ano mo, ma? Ay pa, ano mo?
Oh, walk kayo ni Lolo, dali.
Go. Swim.
Swim. Walk with Lolo, dali.
Hindi mo. Babasa.
Go, come here. Come here, love. Ay, tinanggal niya din ang sapatos niya. Sige na, halika na. Coffee. Wow.
Wala. <laughs> Hey! Hey! Wow! Dito tumutulong din siya, di ba?
Ma! Sabi mo magti-TikTok tayo.
Hindi ako marunong mag-TikTok, ikaw lang.
Oo nga, ako nga lang. Eh, ayaw mo eh.
Ano ba yun?
Ayaw ni Mama.
O, dali na picture kita. Dali.
Na?
Dito ka, oh. Hindi mo na.
Shoneng, ano kinakain mo?
Ganun to.
Ginaganon-ganon niya lang.
Lick, lick! Ay, no, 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 no. Don't do that, Lick. Don't do that. O, tayo ka dyan, tayo ka. Uy, Lolo Dan, oh. <clears throat> You are the cook. Chicken pastil. <clears throat> Asan yung kanin, de?
Ano sa kwarto, nakasala. Ito may isasangag eh.
Wow, eh. Wow.
Asa yung pastil?
Meron pa.
Doon pa naluluto pa.
Hindi pa yung baboy yun eh.
Anong baboy? Ay, oo nga. Pansit.
Asa yung pusit?
Ay, sarap.
Ayun o, hinugasan pa na din.
Opo.
Yan naman, pwede na daw yan basahin. Pwede, ayun nga, nakasuot na nga si ate siya, oh.
Wow!
Ayun, oh. Ayun, malambot.
Dala talaga ano eh. Yung bulan eh.
Hindi. Lagay mo na.
Hindi ko talaga kaya, ma.
Nini, tanawa ba ano ya, oh, ipon ko lang ya, oh. Ihatod ako.
Siguro na.
Birthday, Lolo Dan! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Lolo Dan! <laughs> Happy birthday, Lolo Dan!
Happy birthday!
Oh, blow na, blow, Lolo Dan.
I-blow mo.
Yay!
Wow, cake
<clears throat> Way, cake!